Sikretong gamit sa mga pang-araw-araw na bagay, Part three. Yo, what's up guys? It's Clark T V here. Alam mo ba na may mga gamit o bagay tayong ginagamit sa pang-araw-araw ang hindi natin napapansin ay may hidden purpose o may iba palang gamit? Oo, tama ka sa iyong narinig. Sa ating mga naunang videos ay tinalakay na natin ang iba sa mga gamit na ito. Ngunit dahil sa dami ng mga ito ay gumawa pa tayo muli ng isa pang video patungkol dito. Ang mga gamit na ito ay mas maaari pang padaliin ang ating pang-araw-araw na gawain sa ating buhay. Ngunit hindi lamang natin ito nabibigyan ng pansin dahil sa umpisa ay hindi naman talaga natin alam kung para saan ba ang mga ito. Minsan ang maliit, minsan naman ay nakatago, kaya naman di natin masisisi ang ating mga sarili kung hindi agad natin makuha ang tunay na gamit ng mga bagay na ito. Ang mga bagay na ito ay talaga namang nandyan na noong ginawa ito. Yun lamang ay hindi agad natin naintindihan ang purpose ng mga ito. Ikaw ba? Handa ka na ba na malaman kung ano pa ang iba sa mga bagay na ito kung maaari nitong mas padaliin pa ang iyong mga gawain? Kung oo, ay simulan na nating talakayin pa ang iba pang mga sikretong gamit sa mga pang-araw-araw na bagay. Number one. Ridge pattern sa paligid ng mga barya. Alam naman natin na ang halaga ng paggawa ng mga barya ay hindi naman talaga katumbas ng monetary worth ng mga ito. Ang mga sinaunang barya ay gawa sa mga precious metals katulad ng bronze at silver. Kaya naman ang mga tao noon ay sinishave ang paligid nito. Iniipon nila ang pinag-shave ng mga ito at kapag may sapat na silang naipon ay ibebenta nila ang mga ito. Kahit na mas mababa ang halaga, ang nasa isip nila ay at least may kinita sila kahit papaano. Natuklasan ito ng mga gumagawa ng barya noon. Kaya naman upang maiwasan na ang ganitong anomalya ay gumawa na sila ng mga barya na may ridge pattern sa paligid nito, lalo na para sa mga barya na gawa sa precious metals. Sa paraang ito ay hindi na maaari pang gawin ng mga tao ang kanilang dating mga gawain at ibenta ang pinagsave nila mula sa mga barya. Number two. Ang butas sa can pop tab. Sinubukan mo na bang bigyan ng pansin ang tab sa isang easy open can? Ni minsay di ka ba nagtaka kung para saan talaga ang butas dito? Maaaring iniisip mo na ang gamit nito ay para madali mong mailagay ang iyong mga daliri sa ilalim nito at mabilis mong mabuksan ang tab ng iyong soft drinks, di ba? Dahil ang talagang purpose ng butas sa isang can pop tab ay upang magsilbing straw holder. Oo, tama ang iyong narinig. Dito mo ilulusot ang iyong straw upang hindi ito pagalaw-galaw at mabilis na mahugot kapag iinom ka mula sa isang easy open can. Number three. Diamond Backpack Patches. Sikat na sikat na disenyo ng mga backpack ang mga diamond patches. Ngunit akala mo ba na isa lang talaga itong pamukaw ng atensyon at mga mata? Hindi lang ito isang disenyo dahil ito ay may gamit. Alam mo ba na ang mga diamond patches na ito ay pwedeng magsilbing tagahawak ng iba't ibang mga bagay tulad ng iyong sapatos, water bottle at marami pang iba. Sa pamamagitan nito ay di na kailangan ng extra compartment sa iyong bag o di kaya naman ay di mo na kailangan bitbitin ang mga bagay na ito gamit ang iyong mga kamay. Ang talino nung nakaisip nito, di ba?
Number four. Loops sa frame ng isang grocery cart. Siguro nung maliit ka pa ay hilig mo ding sumakay sa maliit na basket sa loob ng grocery cart sa tuwing mamimili, no? Ngunit napansin mo ba ang bakal na nakausli sa frame ng maliit na basket na ito? Ang bakal na nakausling ito ay tinatawag na loop at alam mo ba kung para saan ito? Ayon sa interview, kahit ang mga baggers at mga manager sa mall ay hindi alam ang tunay na gamit ng loop na ito. Kaya naman para sa iyong kaalaman, dito mo pwedeng isabit ang mga malalambot at magagaan mo na groceries na nakalagay sa isang bag. Katulad na lamang ng tinapay, pwede mo ditong isabit yon upang hindi ito maipit kapag madami ng iba pang laman ang iyong cart. Pwede ding isabit mo dito ang bag ng itlog upang hindi ito mabasag. Dahil kung sa loob mo ito ng cart ilalagay ay mas mataas ang posibilidad na magbanggaan ang iba pang mga nakalagay dito. Number five. Mga linya sa notebook. Alam mo ba na ang mga linya sa notebook ay tinatawag na notebook margins? Ang mga linyang ito ay hindi lang nandyan upang magsilbing disenyo. Dahil ang mga ito ay ang magsisilbing guide para sa nagsusulat upang hindi maging bali-baliko at kung saan-saan ang kanyang pagsusulat. Maliban dyan, ay ito din ang nagsisilbing guide upang malaman mo kung gaano kadami bang mga sentence ang pwedeng isulat sa isang page ng notebook. At higit sa lahat, mayroong margins upang magkaroon ka ng space para sa pagtitake ng notes. Dito mo pwedeng ilagay ang mga keywords, key takeaways at hints upang pag nag-review ka ay di mo na kailangan basahin ang lahat ng nakalagay sa notebook. Bagkus, titingin ka na lang sa space sa loob ng margin at titingnan ang mga keywords doon at iba mo pang mga notes. Number six. Stripes sa earphone jacks. Nagtataka ka ba kung bakit may mga stripes o mga rings sa earphone jacks? Akala mo ba disenyo lamang ang mga ito upang mas mukhang maganda o cool ang iyong earphones? May mahalagang gamit ang mga stripes na ito. Ang mga stripes na ito ay ang dahilan kung bakit ka may naririnig sa parehong earphones mo. Kung wala mga ito ay sa isang earphone ka lang makakarinig ng tunog. Kung isa lang ang ring na iyong nakikita, ibig sabihin ay pareho lang ang tunog na kayang i-produce ng bawat isa sa iyong earphones. Sa kabilang banda naman, kung dalawang stripes ang iyong nakikita, ay ibig sabihin ay pwedeng magkaibang tunog ang iyong maririnig ng sabay sa magkabilang earphone. At panghuli, kung tatlo ang iyong nakikitang stripe sa earphone jack, ay ibig sabihin nito ay pwede kang gumamit ng microphone o may mikropono ang iyong earphones. Number seven. Utility Knife Cap. Naranasan mo na bang tanggalin ang dulo ng iyong cutter? Oo, natatanggal ito at kung iyong titingnang mabuti ay may hiwa ito sa gitna. Subukan mong ilagay ang blade ng iyong cutter sa loob ng hiwa na ito. Ang dahilan sa likod niyan ay dahil ang tunay na silbi ng utility cap na ito ay upang mas padaliin ang pagputol sa isang blade ng cutter mula sa linya nito upang magkaroon ng bagong dulo ng blade na mas matalas. Kaya kapag mapurol na ang blade, tanggalin lang ang utility cap at putulin mo ang isang portion ng blade ng iyong cutter.
Number eight. Detachable headrest. Napapaisip ka ba kung bakit natatanggal ang headrest sa mga kotse? Hindi lang ito basta kung ayaw mo ay tanggalin mo na lang. Dahil may mas malalim na rason kung bakit natatanggal ang headrest sa mga sasakyan. Kunwari ay may di magandang nangyari sa'yo at hindi ka makalabas mula sa loob ng sasakyan dahil hindi na mabuksan ng kahit alin sa mga pinto. Ang maaari mong gawin ay tanggalin ang headrest. Nakikita mo ba ang dalawang bakal na nagkakabit dito at sa upuan? Pwede mo yang gamitin upang basagin ang salamin ng iyong sasakyan upang makalabas ka mula dito. Number nine. Silica gel packets. Madami ka makikitang silica gel packets mula sa sapatos, bag at iba pa na laging may kasamang ganito sa loob ng packaging. Ginagamit ito upang ma-preserve ang freshness ng mga bagay. Ngunit alam mo ba na ang silica gel ay mabisa sa pag-absorb ng fifty percent ng moisture? Number ten. Two-toned erasers. Siguradong noong bata ka pa ay tuwang-tuwa ka sa mga pambura na may dalawang kulay. Ngunit alam mo ba na ang tunay na dahilan kung bakit magkaiba ang kulay sa isang pambura? Ito ay dahil may magkaiba silang gamit. Ngunit hindi totoo na ang gray na pambura ay nakakabura ng ink ng ballpen. Ang totoo ay ang portion na ito ay kayang magbura ng graphite markings sa ibang klase ng papel. Dahil ang kayang burahin ng isang pambura ay dumedepende sa texture nito, pambura at sa friction na kailangan upang mabura mo ang isang marking sa iba't ibang klase ng papel. Ikaw, madami ka bang natutunan sa video na ito? Comment down below yung masasabi mo para malaman namin. So once again, this is Clark T V and I will see you guys on my next video. Peace out! Sikretong gamit sa pang-araw-araw na bagay.
No more secrets.
Number ten. Mga groves sa ilalim ng mugs o cups. Mahilig ka bang uminom ng kape, hot chocolate o di kaya naman ng mainit na tsaa gamit ang paborito mong mug o tasa? Kung oo, ay paniguradong nagtataka ka kung bakit may mga uka o grooves kapag tiningnan mo ang ilalim nito. Tiyak na nagtataka ka kung para saan ba mga ito o kaya naman ay di mo lang pinapansin dahil akala mo ay wala naman itong gamit.